Ito, kailangan ingat lang tayo kasi... Ah!
Uy! Love! Ah!
Ba't alcohol?
Anyari? Hmm?
Ah! Hawakan mo, kunin mo, kunin mo, itabi mo.
Ayoko!
I-plastic mo, i-plastic mo.
<laughs> Takot ako sa dugo eh.
Makakabit pa yan. Dalian mo na. Dalian mo na. Kunin mo. Eh, sinasabi ko...
Anak ka ng pu.
Magandang buhay mga kumpare at happy one million followers sa atin. Maraming salamat po sa lahat ng mga bumate at si Jenna dito. Kinukulit-kulit ako na mag-vlog na raw kami. Pero siya naman tong busy. Akala ko magbablog. Ha?
Magulo.
Huwag daw ako magulo. Ah, sige.
Naglalaro ako.
Kaya nga, wala ka nang ginawa kundi maglaro. Aba!
Namatay tuloy.
Isisi mo ko sa akin, kabit ko lang yung mic mo. Sabi mo noon, pag magkasama na tayo sa isang bahay, lulutuan mo ako ng almusal. Alas tres na!
Magluto ka.
Hindi talaga matitinag, oh. Palumpalo, oh.
Bang.
Bang! Uy, di ba i-vlog nga natin kung bakit nga tayo matagal hindi nakapag-upload? Uy. Ayaw mo talaga ako samahan?
In-game nga. Mag-vlog ka na. Ito, sige na.
O sige. Ako na lang daw ang magpapaliwanag. Okay. Okay. Yan ang gusto ko. Yung ayaw sumunod sa gusto ko. Ayaw mo akong samahan mag-vlog. Iba-vlog kita ngayon. Ang tagal-tagal na nga nating walang upload. Busy ka pa maglaro ng H O K. It's not okay, ha? Ewan ko na lang kung hindi mo papansinin dito. Papatalunin ko si Jenna. Yung malupit na malupit. Eto, okay na. Yari ka sa akin. Okay. Ayun na nga mga kumpare. So wala kaming upload nung ilang araw kasi si Jenna, H O K ng H O K. Kakatapos lang ng isang game, naglaro pa ulit ng isa.
Huwag kang ano, nag-grind nga ako.
Nag-grind daw siya. Okay. Hindi, joke lang mga kumpare. Ito talaga yung pinaka main reason kung bakit matagal kaming walang upload. So ito mga kumpare yung inaasikaso namin ngayon para sa aming printing. Ito, ang tawag dito ay rim cutter. So kaya nyo putulin kahit yung mga ganitong mga makakapal na libro. So yung gusto kong ipakita sa inyo. Kaya niyayaya ko si Jenna mag-vlog. Wala akong taga-video. Hindi talaga natitinag mga kumpare. So tayo na lang yung gagawa nito. Ito, ipapakita ko sa inyo kung paano siya nagagawa. Ipitin lang natin siya dito. Tapos ito, may matalas na cutter yan na kailangan mag-iingat kayo.
Bang.
Ano?
Dito. Tapos ito siya eh.
Palo-palo, samahan mo na ako dito.
Kaya mo yun, love.
Nahigpitan ka na. Ganito itsura niyan.
Yon, napakabisa. Hindi nga lang pantay yung pagkakaipit ko, pero ganyan siya nag-work. eighty pages to mga kumpare. Napakabisa, di ba? Pero mag-iingat kayo habang gumagamit kayo ng ganito mga kumpare kung gusto nyo pasukin yung ganitong klase ng negosyo. Although meron naman siyang lock, pero dapat mag-iingat pa rin kayo. Kasi sobrang talas talaga nito mga pre. As in. So eto, magbibigay pa ako ng sample mga kumpare. Magpuputol ulit tayo. Patulong ako, love.
Kaya mo na yun, love. Sige na, nag-grind pa po ako eh.
Great. Ayan, ganito lang siya gawin mga kumpare. Eto, subukan ulit natin. Patulong ako, love.
Kaya mo na yun, love. Kulit naman eh.
Eto, kailangan ingat lang tayo kasi... Ah!
Uy! Love! Ah!
Ah!
Asan yung alcohol? Oh, alcohol!
Alcohol! Ba't alcohol?
Anyari?
Ah!
Mama, asan si tita?
Anong gagawin mo?
Tatawagan ko si tita.
Huwag mo na tawagan. Hawakan mo. Kunin mo, kunin mo. Itabi mo.
Ayoko!
I-plastic mo, i-plastic mo.
<laughs> Ayoko!
Makakabit pa yan. Makakabit. Makakabit pa yan. Dalian mo na.
<laughs> Takot ako sa dugo eh.
Dalian mo na. Dalian mo na.
<laughs>
Kunin mo. Eh sinasabi ko sa'yo, eh.
Tangin.
H O K pa more. Uy!
Akala ko totoo, namatay tuloy ako.
<laughs> Inisip mo ba yung laro mo? Almusal yan, almusal, oh.
Ayoko na.
<laughs> Happy first vlog, happy one M. Aba, rekta laro pa rin ng H O K, oh. Mamaya.
M V P na ako eh, nawala tuloy.
<laughs> Na. H O K pa more.
Ang, ang sakit ng dibdib ko, visit ka talaga.
Sino naka... <laughs> Sino naka-score? Team Jenna, Team Libag. Let's go.